Grabe, lakas ng hangin ito. Parang nasa Bagyo, tingnan mo, kitang-kita mo naman. Yan. Kitang-kita mo naman ang ating buhok, lipad-lipad oh. Grabe oh. Oh, oh, oh. Grabe lakas. Okay guys, natin yung ating Suzuki Spresso. Yan.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with
Ng jacket.
Ayun guys, ano, pupunta na tayo ng Tagaytay.
Yung mukha niyo.
Ayan. Kaway-kaway naman dyan oh.
Hi!
Hi!
Ayan, punta kami Tagaytay guys ngayon.
<laughs> Hi, vlog!
Ayan.
Ito naman ayaw dumidi.
Anong oras na ngayon guys? Alas 4:30 na kami. Biyahe papuntang Tagaytay. Ayun.
Pauwi na yung iba.
Dito kanumay.
Ay!
Robinson!
Sitio Kanumay.
Dito kanumay.
Diretso ka naman.
Okay guys,
Daan sigsag. <laughs> Daan sigsag.
samahan nyo kami guys sa pagpuntang Tagaytay.
Ay, be. Be, tingnan mo yung cellphone ko sa, ano, sa bag.
Tagaytay. Dito, yan ang church ko.
At sina-charge mo sige. Hindi pa.
Iti pa!
Nag-intro-intro pa siya.
Hindi yung intro kayo na ano.
Iti pa, Mommy!
Patayin mo na muna yan. Mamaya ka na maganyan.
May paglabas doon sa ano.
Ama na habas.
Ay, salita din daw siya. <laughs>
Tanza Cavite to Tagaytay guys. Mga pag hindi kami matraffic, mga ano lang yan, isang oras.
Oras na. Si Yumi si
Bakit talaga ito dapat pag napawisan?
Avanza, patagaytay din siguro to.
Buti nga be, walang traffic dito, ano?
Shortcut kasi to, kaya walang traffic. Itong kalsada na to, pa saan kaya yan, oh?
Paindang yan. Indang.
Barangay 5 Amadeo, Cavite.
Do it. Tinitingnan mo lang si nanay ha. Natutulog nga si nanay. Nagkapahinga eh.
Tulog ka, ate.
Oh. Matulog pa ate. Oh. Nag-dance. Tiring kitay kitay. Kuring giti. Kuring guting guting. Kuring guting guting.
Mami, wow. Maraming salamat mga anak, ang mabait nyo, nagbibigayan kayo.
Pag, oh, no? Ala. Parang usok eh. Grabe yung fog dito guys, oh. Parang usok na. Sobrang lamig.
Mga lamig na to, pataas-taasan na tayo eh.
Yeah, parang yelo na oh.
Parang ng bagyo.
Parang yelo na.
Bundok na to eh.
Hindi pala masyado.
Kaya nga pinagsuot kita ng mahaba. Meron ako pang
Anong road na to?
Ito yung Patagaytay, Mahogany.
Chris Mahogany, ano?
Tagaytay na to.
Tagaytay mo gani.
Mahogany Tagaytay na to guys.
Oo. Oo, tama na ito.
Dito, oh. Ah, sabihin pa sa inyo ni Carlene, dito na ako titira. <laughs> Libre ang aircon.
Itong ano na to, Tanya, papuntang ano yan?
Ano ba yan?
Itong kalsada na to.
Hindi ko alam. Kung patatanungan niya, wala mo ako alam dito.
Baka Montalban yan.
Okay. 70 lang takbo natin, oh.
Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan.
Kumanan, sa kaliwa kanan.
What mo?
Kumanan.
<laughs>
<laughs> Kumanan, sa kalibangan.
Kumana na ka no, mai.
Ah, tulog na si Kanunay.
Ay, ay.
Kumanan sa Tagaytay Nasugbu Highway.
Oo. Buhay ko.
Dito na tayo. Sa Tagaytay tayo.
Tagaytay na.
Yan.
Gani. Yan.
Wow! Bebe, huwag patulog-tulog.
Hindi man bukas. Hindi bukas yung ano.
Sky Ranch?
Oh.
Oh, madami sasakyan na bukas.
Parang wala.
Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa.
Ayan o, bukas oh.
Kumaliwa.
Ayan, ang dami sa paligid.
Tama, kaliwa.
Wow.
Yung ano, kamay ni, oh. Akong kamot. Ta, dami mga tao pala dito. Marami na palang tao dito. Oh, oh. Dako kayo. Ang kamot niya.
Ay, <laughs>
Oh.
Kumaliwa.
wala.
Parang bano lang, oh.
Tapos kumanan sa Tagaytay Nasugbu Highway.
Hindi pwede yun.
Highway.
Diyan, oh. Diyan yung tricycle.
Layo pa yun.
Picture, magbomba na kayo.
Kasya tayo dyan.
Picture, picture na kayo. Kami ay sawa na kami dyan eh.
Naihi na, naihi na. Maganda, dapit hapon pa.
Yan.
Hindi, si Banjo ang magbubukas niya. Kasi naka-check na.
Ah, lakas ng hangin. Ayan guys, lakas ng hangin dito guys. Ayan guys, oh. Ganda dito. Ah, grabe lakas ng hangin dito. Ayan, sa Bagyo kami dito ngayon, oh. Pero Tagaytay lang yan. <laughs>
Merry Christmas po sa inyo.
Ah, Merry Christmas, Merry Christmas.
Saan po kayo galing dyan, bossing?
Tanza pa?
Ah, Tanza, Cavite.
Oh, Tanya, ambo ng bata. Huwag kang lalabas. Ah guys, pupunta kami doon sa dulo, oh. Mamaya, magandang sa gabi, maganda tingnan yan.
Ang ganda rainbow.
Sige na, sige na.
Yung aking ano pala.
Picture, picture na kayo, ang cellphone nyo. Punta na kayo doon, oh, si Yumi Tanya. Ay, nay. Doon sa dulo kayo, sa may ano, may kamay. Picture kayo doon. Ayun guys, oh, nandito na kami. Ayan guys, oh. Ganda ng ano, yung Sky Ranch. Ayan, oh. Maliwanag, oh, maliwanag. Ayan yung ating white coffee. Ayan guys, sakay na guys. Tay. Doon tayo, liko tayo doon. Grabe, lakas ng hangin ito. Parang nasa Bagyo, tingnan mo, kitang-kita mo naman. Yan. Kitang-kita mo naman ang ating buhok, lipad-lipad, oh. Grabe, oh. Oh, oh, oh. Grabe, lakas. Ayan guys, at yung ating Suzuki Spresso. Yan.